Mahal, salamat ah. Kasi nandito ka palagi.
Wala naman ako ibang gustong gawin kundi pagsilbihan ka, mahal.
Pero mahal, nahihirapan na po ako.
Huwag ka. Gusto mo ko. Oh, lumaban ka. Marami pa tayong pangarap, di ba?
Susubukan ko, mahal.
Huwag kang mag-alala, ha? Hindi ako papayag na mawala ka sa akin. Mahal, huwag na huwag ka sumuko, ha? Marami pa tayo pangarap. Kaya lumaban ka. Tatandaan mo to. Kahit gaano pa kahirap, aalagaan kita. Hindi ako papayag na mawala ka sa akin.
Apollo, anak. Sige na. Magpahinga ka na muna. Ilang araw ka na rin dito nagpupuyat at inaalagaan si Avi. Sige na, anak.
Kami na muna bahala dito, Apollo. Matulog ka na sa kabilang kwarto. Sige, anak.
Anak? Hindi. Abi. Abi. Abi! Abi! Anak! Abi, anak!
Ah, Tita Delfa, Tito Emon, magpakatatag po kayo ah. Sigurado po ako na ayaw ni Avi na nakikita ko yung nahihirapan dahil sa kanya.
O, sige, Gina. Maraming salamat sa iyo. Napakaswerte ng anak namin si Abby at nagkaroon ng isang best friend na kagaya mo. Alam namin na ibinilin niya kami sa iyo. Salamat, Iya.
Gina, anak. May hihilingin lang ako sa'yo. Baka pwede. I-check mo naman si Apollo. Dahil alam ko kung kami nahihirapan, mas lalo siya. Mabigat to para sa kanya. Kasi kita mo hindi siya dumalo sa libing ni Avi.
Sige po, tita.
Salamat, ma'am. Salamat.
Alam ko, mahirap talaga mawala ng mahal sa buhay. Mas lalo na kay Apollo. Kasi simula na nawala yung magulang niya at naging magbe-best friend kami tatlo. Parang kay Avi na lang umiikot yung mundo niya. Kaya mahirapan siya magsimula muli.
Gina, salamat.
Salamat.
Avi, anak. Alis na muna kami, ah.
Paalam na kami, Abby.
Sige po, tita, tito.
Ingat, anak.
Salamat.
Sige po.
Oh.
Bye, best friend.
Mahal, nakabalik na ako. Hulaan mo kung ano yung dala kong pagkain. Yung paborito mo. Salad. Ang ganda-ganda mo talaga. Oh, dito ka muna ha. Kahanda lang ako ng pagkain natin. Mahal, hindi mo na naman kinain yung pagkain mo. Ikaw talaga pinapakain mo sa akin yung mga tira mo eh. Isipin ko niya, ginagawa mo akong aso. Ay, nako. Mahal, tagal na kitang hindi na isasayaw. Gusto mo ba isayaw natin yung paborito mo? Alala mo ba yun? Ha?
Tao po! Tao po! Apollo!
Ah, ano pong ginagawa niyo dito?
Anak, tulungan mo kami. Meron naghukay ng libingan ni Abby.
Ah?
Ah, uh, ano pong gagawin ko?
Ano, samahan mo kami, ipapablatter natin, tapos hanapin natin ang bangkay niya.
Ah, uh, sige po, um, magpapaalam na, uh, sige, mag-aayos lang po ako saglit.
Sige, anak, sige.
Gina, ha? Mabuti pa sundan mo si Apollo. Check mo kung okay siya.
Okay po, Tito Emon.
Okay.
Mahal, alis lang ako saglit ha. Sasamahan ko lang si mama at papa mo.
Apollo? Ano to? Alam mo ba yung ginagawa mo? Ano to?
Anak! Apollo, ano to?
Magpapaliwanag po ako.
Hinukay mo ang bangkay ng anak ko.
Tito, di po, di ko po kaya mawala sa akin si Abby. Siya na po yung naging buhay ko simula nung mawala sa akin yung mga magulang ko. Hindi ko na alam yung gagawin ko kapag nawala siya.
Bes, naiintindihan ko yung sakit. Pero hindi na tama to.
Anak! Apollo, anak. Wala na si Abby para alagaan mo.
Lahat ng mahal ko sa buhay mo wala na sa akin. Hindi ako papayag na pati si Abby din wala. Tito, nangako ko sa kanya na habang nabubuhay ako, aalagaan ko siya.
Apollo, pagpahingahin na natin si Abby.
Anak, mas gugustuhin ni Abby alagaan mo ngayon ang sarili mo dahil wala na siya. Mas masaya si Abby makita niya na ik- sarili mo naman ang inaalagaan mo ngayon, anak.
Si... Mahal, papalayain. Papalayain na kita. Pangako ko sa'yo habang nabubuhay ako, aalagaan ko si Tito at si Tita.
Hi fam! This is Ian Pecho. Kindly like our Facebook page, The Crazy Ones, and also subscribe to our YouTube channel, The Crazy Ones. With The Crazy Ones, life never gets old. Hey!
Time. Crazy ones, life never gets old. Yeah, yeah. Yeah. So roll with the ones, we having fun. Day or night, we always on the run. We do it all, content that shines. Living the dream, every vlog, every time.